A great leader, a great leader who firmly believes na kahit anong problema, IMEEsolusyon.
It's the first time I come to the Philcom, and uh, it's a tremendous building. Bonggang-bonggang boto <laughs> dito in Hawaii.
It's my first time in thirty-seven years to be in Honolulu, in Hawaii. So it's a long, long time. And through all those years you've been with us, all of which we say in Batak is not pampataba, it's pampabata.
He has a good family member, Missus Marcos, and uh, the Irene and Bongbong was there too. It's so sad that uh, we, we miss him. Talagang uh, he's a very good president.
Si Apo Lakay number one ho talaga ho yan. Ang bait yan nung sinabi ko na tinanong ako na anong apelyido mo? Kuna ni Apo kanya. Yaro na Apo. So memorable na diyan nga nga in, nga pinagsarita kami, kami kini kini Apo uh, Marcos idi nabiyag pa. So number one Marcos pa rin tayo.
Nangyari, tagal na kayo. Tapos wipe out. So wala ka doon sa bahay?
Salamat kay uh, Senator Imee Marcos at dahil uh, pumunta siya dito sa Maui para kumustahin kaming lahat na apektado sa wildfire. At uh, salamat din sa kanya sa pagbi- pagbibigay ng tulong sa amin.
Hi, I'm Leon Bolosan, Maui representative of Governor Jess Green. It's gonna take years to rebuild this place, but, uh, we say to all the people, be patient, because it's gonna take a lot of effort, time, and money.
Kung saan-saan kami tumakbo, naghihiwalay kami. Akala ko, hindi kami na magkikita. Hindi na kami kumakain, hindi na kami uminom.
Wala na, wala na kaming pag-asa. Parang hindi na kami makabangon. Nagpapasalamat kami, Boss Imee, Senator, thank you, thank you so much sa pagdalaw mo sa amin dito sa Maui.
Thank you very much. You're always in our hearts. And uh, we're very, very grateful for this extraordinary community that's been behind us throughout so many decades.
Ang totoo, hindi naman ang tatay ko ang nagpauso ng O F, O F W. Ang urig na urig yung ama niya. Eto si Mariano Marcos, na siyempre nakabota, laging nakasakay ng kabayo, pasikat. At ang nangyari, na-assign kasi siya, naging, ah, Deputy Governor General ng Malawakang Davao at Cotabato. Nung buong-buo pa, hindi pa pinaghati ang mga probinsya. At doon siya nakatira sa Santa Cruz, Davao del Sur. At ang ginawa niya, dahil nakita niya ang ganda-ganda ng Davao, ang lawak ng lupa, at higit sa lahat, walang bagyo. Nung nagkaroon ng isang malaking bagyo sa Ilocos, abay naisip niya, papuntahin kaya ang mga magsasakang Ilocano at magsimula magtanim ng bigas diyan sa Davao at Cotabato. Hanggang ngayon, napakarami pa rin nila. At nag-umpisa na rin ang pagpapadala ng mga Ilocano ng Hawaiian Fruit Company noong panahon na yon. nineteen oh six daw ang pinaka-umpisa. Pero noong panahon ng lolo ko, dumami ng dumami yung pinadala sa Hawaii. At eto na yung ama ko. Dahil nineteen seventies, ayaw na magbenta, nagkaroon ng oil embargo pagkamahal-mahal ng langis mula sa Middle East. Eh sabi ng ama ko, paano tayo nito? Puros imported. Ngayon, ang ginamit niya, itong overseas Filipino workers na magbigay ng dollar sa Pilipinas. Para magkaroon ng pera ang Pilipinas para bumili ng langis, yung tatay ko noong nineteen seventy-four, nineteen seventy-six, kinausap lahat ng kontratistang Pilipino na kumuha ng kontrata sa Middle East. Ayan, Tehran Airport, Jeddah Port, at ang magpapatayo ay yung mga Pilipino. Kaya maganda ang ating overseas workers noon. Ang bossing, Pilipino rin. Ayan, lumaganap, naging successful, at walang mga horror stories na inaapi ang Pilipino.
Ito ang pinaka nakakalokang exchange gift na Ilocano. Talaga naman, pag may aalis na kamag-anak, kaya nagkakaroon ng kung ano-anong laman ang kanilang maleta. Ang mahiwagang tanimbala, ang burbur, yung tuwalya na habi dito, yung mga pamalo, ewan ko ba bakit pinapalo pa talaga yung labada? Kung ano-ano, may tawas, may bagoong na itatapon ng immigration sa Hawaii. Higit sa lahat, may mga Santo Niño na mga anting-anting. At kailanman, hindi mawawala ang tabo sa Pilipinas. Ang sabi nila, ang modern furniture ng Ilocano, hindi na raw butaka, sulupya ng mga upuan, wala na raw yun. Ang talagang furniture na namin ngayon sa mga sala ng bawat Ilocano, eh, ang balikbayan box, punong-puno ng sarabo or pasalubong. At syempre, ang pinakapaboritong mga pangsarabo, pasalubong, pinaka-favorite namin, ang walang kamatayang Hawaiian Host Macadamia Chocolate galing Hawaii. Ang Colgate. Bakit naman? Eh, may Colgate naman sa Pilipinas. Hindi ko maintindihan. Pati mga delata, mga Swiss Miss. Higit sa lahat yung Irish Spring. Ayan, namimili pa talaga. Ivory for babies. Ang mga kape. Naku, talaga naman. Kaya overweight lagi. Pero tuwing Pasko, looking forward kami dyan. Excited buksan lahat ng balikbayan box. At ngayon, narito naman tayo sa kalagitnaan ng Airport Road. Paglanding na paglanding dito sa Ilocos Norte, ang unang bibigyan ng pugay ay yung ating mga O F W at ang ating mga migrante. Ayan, eto yung Migrant Monument na ako naman ang nagpatayo bilang pagkilala sa hirap at sakripisyo ng lahat na nagtrabaho abroad para lamang mabigyan ng maayos na buhay ang kanilang pamilya. Higit sa lahat, edukasyon. Pero hindi naman permanente kasi gusto namin bumabalik sila, uuwi at tuturuan kami. Sabi nga, sa bawat O F W na aalis, sa lahat ng migrante, we miss you. Kaya ang sabi namin, earn, learn, but return. Bumalik kayo. Nami-miss kayo ng mga anak at mga pamilya ninyo. Nabuo ito noong International Migrant Workers Day, December eighteenth, twenty fifteen. Naalala ko pa, ako yung governor noon. Gimmick namin to kasi talaga naman sila ang bumubuhay ng probinsya. So here we are, iba't iba ang ating mga sektor na pinadala sa abroad, mga magsasaka, mga mangingisda, tapos nag-level up, ayan na yung ating mga cook, mga Chef, mga waiter, pati yung uh, U S Navy, nariyan, andyan yung mga doktor, ang walang kamatayang nurse at caregiver, mga guro. Naku, sangkatutak talaga ang mga Ilocano at Pilipino naghanap buhay sa abroad at nakapagbigay ng maayos na buhay sa kanilang pamilya. Mabuhay ang O F W! Mabuhay ang mga migrante!